Naramdaman na ba ninyo ang biglaang pagkahilo habang nakaupo o kaya naman ay pagkatapos tumayo mula sa pagkakahiga, yung pakiramdam na parang umiikot ang paligid at nawawala ng balanse? Maraming matatanda ang nakakaranas nito araw-araw at madalas hindi natin ito agad pinapansin bilang isang seryosong senyales ng kalusugan. Pero ang totoo, ang madalas na pagkahilo at panghihina ay may malinaw na dahilan at higit sa lahat may MGA paraan para ito ay maiwasan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba madalas mahilo ang MGA seniors at ano ang MGA practical na paraan para manatiling matatag at hindi madaling panghinaan ang katawan. Alam ko na marami sa inyo, lalo na kapag nasa edad 70 or higit, PA ay nagsisimula ng maranasan ng MGA ganitong sintomas. Kahit simpleng gawain tulad ng pag-akyat ng hagdan, paglalakad papunta sa tindahan, o pagtayo para kumuha ng tubig, ay bigla na lang nagdudulot ng pagkahilo. Nakakabahala ito at minsan nakakatakot dahil maaaring mauwi sa pagkadulas o pagkahulog, kaya napakahalaga na maunawaan natin ang MGA sanhi at matutunan ang tamang pag-iwas. Dahil sa totoo lang, ang kalusugan ninyo ang pinakapuhunan para manatiling malakas at masigla kahit na tumatanda. Isa sa MGA pangunahing dahilan ng pagkahilo ay ang pagbaba ng blood pressure o tinatawag na hypotension. Kapag hindi agad umaabot ang dugo sa utak, nararamdaman natin ang biglaang pagkahilo. Karaniwan itong maranasan kapag bigla tayong tumatayo mula sa pagkakahiga. Ang tawag dito ay orthostatic hypotension. Paano ito maiwasan? Simple lang. Huwag biglain ang pagtayo. Kapag gising sa umaga, umupo muna sa gilid ng kama. Huminga ng malalim ng ilang segundo saka dahan-dahang tumayo. Kung nagmamadali tayo, mas mataas ang tsansa na mahilo at bumagsak. Kaya tandaan, seniors, dahan-dahan lang. Ikalawang dahilan ay ang dehydration. Maraming matatanda ang hindi nakakapansin na kulang na sila sa tubig. Habang tumatanda, humihina ang pakiramdam ng uhaw, kaya madalas napapabayaan ang pag-inom ng tubig. Kapag kulang sa tubig ang katawan, bumababa ang dami ng dugo na dumadaloy sa katawan at dito nagsisimula ang panghihina at pagkahilo. Kaya kahit hindi kayo nauuhaw, ugaliin ang pag-inom ng sapat na tubig, 6 hanggang 8 baso araw-araw. Kung gusto ninyo ng masarap at natural, pwede ang buko juice o tsa na walang asukal. Tandaan, ang simpleng pag-inom ng tubig ay isa ng malaking hakbang laban sa pagkahilo. Ikatlong dahilan ay kakulangan sa tamang nutrisyon. Kapag kulang ang katawan sa iron, vitamin B12 o iba pang sustansya, bumababa ang bilang ng red blood cells. Ito ay nagdudulot ng anemia. At kapag anemic ang isang tao, madaling mapagod, mahilo at manghina. Kaya dapat siguraduhin na ang kinakain ay balanse, may gulay, prutas, proteina at iwasan ng sobrang alat at matatamis. Para sa MGA seniors dito sa Pilipinas, hindi kailangang mamahalin ang pagkain.
Yung malunggay, kangkong, munggo, saging at isda ay abot kaya na pero puno ng nutrisyon. Tandaan, hindi kailangang mamahalin ang pagkain. Yung malunggay, kangkong, munggo, saging at isda ay abot kaya na pero puno ng nutrisyon. Tandaan, hindi kailangang mamahaling pagkain para maging malusog. Ngayon baka itanong ninyo, paano kung ginagawa ko na lahat ito pero madalas pa rin akong mahilo? Ang sagot ay regular na pagpapatingin sa doktor. Hindi lahat ng pagkahilo ay dahil sa simpleng dehydration o mababang blood pressure. Minsan ito ay senyales ng mas seryosong kondisyon gaya ng sakit sa puso, diabetes o problema sa loob ng tainga na nakakaapekto sa balane. Huwag balewalain ang madalas na pagkahilo. Tandaan, ang pagpapatingin sa doktor ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng pagiging matalino sa pangangalaga ng kalusugan. Sa totoo lang, marami sa ating MGA seniors ang sanay na tiisin ang pagkahilo at panghihina. Pero hindi dapat ito gawing normal. Sa halip, dapat nating intindihin na ito ay paraan ng katawan para magsabi na may kailangang ayusin. Isipin ninyo na para itong isang kaibigang kumakatok sa pinto. Kapag hindi mo binuksan, mas lalakas ang katok hanggang masira ang pinto. Ganon din ang katawan. Kapag madalas kayong mahilo, ibig sabihin may mensahe ang katawan na dapat pakinggan. Miga Seniors, bawat maliit na hakbang na ginagawa ninyo para alagaan ang katawan ay napakahalaga. Ang dahan-dahang pagtayo, pag-inom ng tubig, pagkain ng masustansya at pagpapatingin sa doktor ay hindi lamang simpleng bagay. Mga MGA, sandata para mapanatiling malakas at ligtas ang katawan laban sa biglaang panghihina at aksidente. Huwag ninyong isipin na maliit na bagay lang ang MGA ito. Sa totoo lang, ito ang MGA, simpleng susi para sa mas mahaba at mas ligtas na buhay. Tumi, dito po nagtatapos ang unang bahagi ng ating usapan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mas malalim na MGA. Dahilan ng pagkahilo gaya ng epekto ng MGA gamot, stress at kakulangan sa ehersisyo. Ibabahagi ko rin kung paano ito matutugunan gamit ang MGA, simpleng hakbang sa araw-araw na pamumuhay. Kaya siguraduhin na mananatili kayo dahil marami PA tayong matutuklasan na makatutulong sa inyong kalusugan. Kung nakikinig PA kayo hanggang dito, ibig sabihin mahalaga sa inyo ang inyong kalusugan. Kaya bago tayo lumipat sa susunod na bahagi, mag-iwan kayo ng komento sa baba. Isulat ninyo ang tatlong simpleng salita na ito. Hilo, wala na. Seniors, kung nandito pa kayo or ibig sabihin ay seryoso talaga kayo sa kalusugan ninyo. Sa unang bahagi ay natalakay natin ang tungkol sa mababang blood pressure, kakulangan sa tubig at kakulangan sa nutrisyon. Ngayon naman ay lalim tayo sa iba pang dahilan kung bakit madalas mahilo ang MG matatanda at higit sa lahat, kung ano ang pwede ninyong gawin para maiwasan ang panghihina na kaakibat nito. Isa sa MGA pangunahing salarin ay ang epekto ng MGA iniinom na gamot. Alam natin na habang tumatanda, mas dumadami ang maintenance medicine na iniinom natin para sa high blood, diabetes, cholesterol at iba pa. Ang problema, maraming gamot ang may side effect na nakakapagdulot ng pagkahilo.
Halimbawa, ang ilang gamot para pababain ng blood pressure ay pwedeng magpababa ng sobra at dito nagmumula ang hilo. Mayroon ding mga gamot na nakakaapekto sa balanse o nagdudulot ng antok. Ang payo ko dito ay simple. Huwag basta-basta titigil o babawasan ang gamot. Pero mahalaga na kausapin ang inyong doktor tungkol sa nararanasang hilo. Baka may ibang alternatibong gamot o maaring baguhin ang dosage para hindi kayo madaling panghinaan. Tandaan, seniors, hindi dapat tahimik lang sa ganitong usapin. Mas mabuti ang malinaw na komunikasyon sa inyong doktor. Pangalawang dahilan ay stress at sobrang pag-aalala. Maaaring iniisip ninyo na normal lang ang ma-stress kahit senior na. Pero ang totoo, malaking epekto nito sa katawan. Kapag laging kinakabahan o nag-aalala, tumataas ang heart rate at sumisikip ang mga ugat. Minsan nagiging sanhi ito ng biglang pagkahilo, lalo na kung may kasabay na pagtaas ng blood pressure. Para maiwasan, subukan ninyo ang mga simpleng paraan ng pagpapakalma. Pwede ang paghinga ng malalim, pagdarasal, pakikinig ng musika o paglalakad-lakad sa umaga para mag-relax ang katawan. Kapag natututo tayong kontrolin ang stress, hindi lang hilo ang nababawasan kundi pati na rin ang panganib sa puso at utak. Ikatlong dahilan ay kakulangan sa ehersisyo. Maraming matatanda ang natatakot gumalaw dahil iniisip nila na baka mahulog o madapa. Pero ang totoo, kapag hindi gumagalaw ang katawan, humihina ang mga kalamnan at lumalala ang problema sa balanse. Sa halip na iwasan ang paggalaw, gawin ninyo ang ligtas at banayad na ehersisyo. Halimbawa, simpleng paglalakad sa loob ng bahay o sa bakuran ng 10 minuto. Araw-araw ay malaking bagay na. May mga seniors na gumagawa ng stretching tuwing umaga para masanay ang katawan sa tamang paggalaw. Ang ehersisyo ay hindi kailangang mabigat basta regular at tuloy-tuloy. Napakalaki ng tulong nito sa kalusugan at sa pag-iwas sa pagkahilo. Mayroon ding tinatawag na problema sa paningin o pandinig na nagdudulot ng pagkahilo. Kapag malabo ang mata, nagkakaroon ng problema ang utak sa pagtukoy ng balanse. Kapag mahina ang pandinig, lalo na kung may kondisyon sa loob ng tainga gaya ng vertigo, mas tumataas ang tsansa ng pagkahilo. Kaya importante na regular ang pagpapatingin sa mata at tenga. Huwag balewalain kung madalas malabo ang paningin o kung tila umiikot ang paligid kapag may malakas na ingay. May mga salamin o hearing aid na makatutulong para hindi ninyo maramdaman ang biglang panghihina. Isa pang dahilan na madalas nakakalimutan ay kakulangan ng tamang tulog. Maraming seniors ang nagigising sa kalagitnaan ng gabi, nagkakaproblema sa tulog o hindi nakakakumpleto ng 8 oras. Kapag kulang ang pahinga, madaling maapektuhan ang utak at katawan. Kasunod nito, mas madalas ang hilo at panghihina. Para sa mas maayos na tulog, subukan ninyong magkaroon ng tamang oras ng pagtulog at paggising. Iwasan din ang sobrang kape o tsaa sa hapon at gabi.
Maaari ring gumawa ng simpleng nightly routine gaya ng pag-inom ng maligamgam na tubig o pagdasal bago matulog. Ang katawan ay mas madaling lumalaban sa hilo kapag sapat ang pahinga. Kung mapapansin ninyo, halos lahat ng nabanggit ko ay may kaugnayan sa simpleng bagay na pwede ninyong baguhin o dagdagan sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi kailangang magastos, hindi kailangang komplikado. Ang kailangan lang ay disiplina at malasakit sa sarili. Dahil kung tutuusin, ang katawan natin ay parang halaman. Kapag natutuyuan, nahihirapan. Kapag hindi naaalagaan, unti-unting nanghihina. Pero kapag tinutustusan ng tamang tubig, nutrisyon at pahinga, muling nagiging matatag. MGA Seniors, ang gusto kong ipaabot sa inyo ay hindi ninyo kailangang tiisin ang madalas na pagkahilo at panghihina. May magagawa kayo, may paraan at higit sa lahat, may pag-asa. Kahit pa iniisip ninyo na normal na lang ito dahil sa edad, huwag ninyo itong gawing pangkaraniwan. Ang bawat araw na wala kang nararamdamang hilo ay isang araw na mas ligtas, masaya at mas maayos ang buhay mo. Kaya sa puntong ito, itanong ninyo sa sarili ninyo, ano ba ang maaari kong baguhin ngayong araw para mas maiwasan ang pagkahilo? Baka sapat na ang simpleng pag-inom ng dagdag na tubig o paglakad sa bakuran o paghinga ng malalim para mabawasan ang stress. Ang maliliit na bagay na ito ay pwedeng magdala ng malaking pagbabago. At dito nagtatapos ang ikalawang bahagi ng ating pag-uusap. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang iba pang MGA, practical na hakbang tulad ng tamang diet na pampatag ng katawan, natural na paraan ng pag-iwas sa biglaang panghihina at kung paano ninyo mapapanatili ang balanse at lakas sa araw-araw. Kung kasama PA rin kayo hanggang dito, ibig sabihin ay gusto ninyong manatiling matibay laban sa pagkahilo. Kaya bago tayo magpatuloy, iwan muna kayo ng komento sa baba at isulat ang tatlong salitang ito: Lakas araw-araw. Seniors, kung nandito PA rin kayo, saludo ako sa inyo. Ibig sabihin, seryoso talaga kayo na alagaan ang inyong kalusugan at ayaw ninyong manatiling bihag ng madalas na pagkahilo at panghihina. Sa unang bahagi, napag-usapan natin ang mababang blood pressure, dehydration at kakulangan sa nutrisyon. Sa ikalawang bahagi naman, tinalakay natin ang epekto ng MGA gamot, stress, kakulangan sa ehersisyo at problema sa paningin at pandinig. Ngayon, sa huling bahagi ng ating talakayan, bubuuin natin ang lahat ng ito at magbibigay ako ng malinaw na MGA hakbang para hindi lamang makaiwas sa pagkahilo, kundi para tunay na mapalakas ang katawan. Unahin natin ang tamang pagkain bilang pundasyon ng kalusugan. Tandaan ninyo na ang ating katawan ay parang sasakyan. Kung mali ang gasolina, madaling masira. Kung tama ang sustansya, tumatakbo ng maayos. Kaya mahalagang kumain ng pagkain na mayaman sa fiber, bitamina at mineral. Ang gulay gaya ng malunggay, kalabasa at kamote ay hindi lang mura kundi sagana sa sustansya.
Ang prutas gaya ng saging, bayabas at papaya ay nakakatulong laban sa panghihina. Huwag kalimutan ang mula sa isda, manok o munggo na nagbibigay ng lakas sa mga kalamnan. Kapag masustansya ang kinakain, mas lumalakas ang katawan at mas bumababa ang posibilidad na mahilo. Ikalawa ay ang pag-iwas sa mga bagay na nagpapalala ng pagkahilo. Halimbawa, ang sobrang alat ay nagdudulot ng fluid retention at pwedeng makapagpataas ng blood pressure. Ang sobrang tamis naman ay nagdudulot ng pagbabago sa blood sugar na sanhi rin ng panghihina. Kaya mahalaga ang pagiging maingat sa kinakain. Hindi ko sinasabi na huwag na kayong kumain ng masarap. Ang sinasabi ko ay piliin ang masustansyang alternatibo. Kung gusto ninyo ng pampatamis, subukan ang prutas imbes na cake. Kung gusto ninyo ng malasa, gumamit ng kalamansi at bawang imbes na sobrang asin. Maliliit na pagbabago, malaking epekto sa katawan. Ikatlo ay ang kahalagahan ng tamang oras ng pagkain at tubig. Maraming seniors ang nakakalimot kumain sa tamang oras at kapag sobrang tagal bago muling kumain, bumababa ang sugar sa dugo. Ito rin ang sanhi ng biglaang pagkahilo. Kaya siguraduhin na may regular na oras ang inyong pagkain, umaga, tanghali at gabi, at may mga maliliit na merienda sa pagitan kung kinakailangan. Idagdag pa natin ang disiplina sa pag-inom ng tubig. Tandaan na kahit hindi nauuhaw, uminom pa rin. Ito ang isa sa pinakamadaling paraan para hindi mahilo at hindi manghina. Isa pang praktikal na hakbang ay ang tamang pag-aalaga sa balanse ng katawan. Subukan ninyong mag-practice ng mga simpleng balance exercises. Halimbawa, tumayo ng tuwid habang nakasandal sa dingding at ibuka ng bahagya ang mga paa. Pwede ring maglakad-lakad sa isang linya sa loob ng bahay para masanay ang katawan sa tamang balance. May mga seniors din na nag-ehersisyo gamit ang upuan. Simpleng pag-upo at pagtayo ng dahan-dahan ay nakakatulong para masanay ang katawan. Tandaan, hindi kailangang mabigat ang ehersisyo. Ang importante ay tuloy-tuloy at ligtas. Hindi rin dapat kalimutan ang kahalagahan ng regular na check-up. Maraming seniors ang natatakot pumunta sa doktor dahil iniisip nila na baka may makita pang sakit. Pero ang totoo, mas mabuti nang malaman agad para maagapan kaysa lumala ang kondisyon. Ang pagkahilo at panghihina ay maaaring senyales ng mas malalim na sakit. Pero kung maaga itong nadiskubre, mas malaki ang tsansang magamot o makontrol. Kaya ugaliin na kahit isang beses sa isang taon magpatingin at magpa-laboratory test para masigurong maayos ang kalusugan. Siyempre, hindi rin mawawala ang aspeto ng isipan at damdamin. Ang isang senior na laging masaya, may kausap at may pinagkakaabalahan, ay mas bihirang mahilo o manghina kaysa sa isang senior na laging nag-iisa at walang ginagawa. Ang ating isipan ay konektado sa katawan. Kapag puno ng ligaya at pag-asa ang puso, mas lumalakas din ang katawan. Kaya makipag-usap sa pamilya, makisama sa kapitbahay o makilahok sa mga simpleng aktibidad tulad ng pagluluto, pagtatanim o pagkukwento sa mga apo. Ang pagkakaroon ng layunin at kasiyahan sa araw-araw ay napakahalaga para mapanatili ang lakas ng katawan. Mga seniors, kung susumahin natin ang lahat ng ating napag-usap, malinaw ang mensahe: ang madalas na pagkahilo at panghihina ay hindi dapat basta tanggapin bilang normal na bahagi ng pagtanda. May mga sanhi ito. Mababang blood pressure, dehydration, kakulangan sa nutrisyon, epekto ng gamot, stress, kulang sa ehersisyo, problema sa paningin at pandinig at kakulangan sa tulog o at may mga solusyon din. Tamang pagkain, sapat na tubig, regular na ehersisyo, tamang oras ng pagkain at tamang pag-aalaga sa isipan at damdamin. Kung gagawin ninyo ang mga ito araw-araw, hindi lang ninyo mababawasan ang pagkahilo. Mas magiging matatag ang katawan, mas magiging aktibo ang araw at mas masaya ang pagtanda. Tandaan, seniors, hindi pa huli ang lahat para alagaan ang sarili. Kahit nasa edad 60, 70 o 80, may magagawa pa rin kayo para palakasin ang inyong katawan. Kaya ang huling tanong ko sa inyo, handa na ba kayong gawing parte ng buhay ang mga simpleng hakbang na ito? Dahil kung oo, asahan ninyo na mas magiging maliwanag, mas masigla at mas ligtas ang inyong pagtanda. Hindi ito pangako na wala ng sakit, pero ito ay tiyak na tulong para maiwasan ang madalas na pagkahilo at mapanatili ang inyong lakas. Mga seniors, natapos na natin ang ating tatlong bahagi ng talakayan. Naway may natutunan kayo at maipamuhay ang mga ito. Kung gusto ninyong suportahan PA ang ganitong uri ng video, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-like para mas marami pang seniors ang makinabang. At syempre, iwan ninyo ang inyong karanasan o payo sa comments para makapagbahagi tayo ng inspirasyon sa isa't isa. Kung nakarating kayo hanggang dito, ibig sabihin ay talagang determinado kayong alagaan ng inyong kalusugan. Kaya iwan ninyo sa comments ang tatlong salitang ito bilang tanda ng inyong commitment. Malakas, walang hilo. Seniors, kung naririnig PA ninyo ito, napakagaling ninyo. Ibig sabihin ay hindi lang kayo nakikinig kundi talagang iniintindi at gustong ipatupad ang mga natututunan. At dito sa ikaapat na bahagi, mas palalawakin natin ang mga practical na hakbang para hindi lamang maiiwasan ang pagkahilo at panghihina kundi para masanay ang katawan ninyo sa isang mas ligtas at mas masiglang pamumuhay araw-araw. Alam ninyo, ang kalusugan ay hindi nakukuha sa isang araw o isang linggo lang. Ito ay resulta ng mga paulit-ulit na gawain, parang pagtatanim. Hindi mo makukuha ang bunga kung isang beses ka lang nagtanim at umasa. Kailangan ng disiplina at pag-uulit para makita ang resulta. Kaya sa bahaging ito, tututukan natin ang pang-araw-araw na routine na makakatulong para hindi na kayo madaling mahilo o panghinaan.
Unahin natin ang umaga. Maraming seniors ang gumigising ng maaga pero ang problema ay bigla silang tumatayo mula sa higaan. Dito madalas nagsisimula ang pagkahilo. Kaya gawin ninyo itong simpleng hakbang tuwing umaga bago bumangon. Umupo muna sa gilid ng kama, huminga ng malalim ng tatlong beses, iunat ang braso at binti. Pagkatapos, dahan-dahang tumayo. Ang simpleng routine na ito ay parang ehersisyo na agad para sa katawan at iniiwasan ng bigla ang pagbaba ng blood pressure. Ikalawang hakbang sa umaga ay ang pag-inom ng isang baso ng tubig bago kumain o magkape dahil buong magdamag natutuyo ang katawan. Kapag uminom agad ng tubig, para itong pagbibigay ng bagong lakas sa dugo at sa utak. Napakasimple pero napakalaking tulong para hindi mahilo sa simula pa lang ng araw. Pagdating naman sa pagkain, siguraduhin na may sapat na protina sa umaga. Ang itlog, isda o kahit munggo ay kayang magbigay ng lakas na tatagal hanggang tanghali. Kapag sapat ang protina, mas matibay ang kalamnan at mas maliit ang tsansa ng biglaang panghihina. Idagdag pa ang prutas gaya ng saging na may potassium para sa tamang balanse ng electrolytes. Ngayon, usapang tanghali naman, maraming seniors ang nakakaramdam ng panghihina sa tanghali, lalo na pagkatapos kumain. Ang tawag dito minsan ay post-meal dizziness. Nangyayari ito kapag sobra ang bigat ng kinain at napupunta lahat ng dugo sa tiyan para tunawin ang pagkain. Kaya ang payo ko, huwag masyadong mabigat ang tanghalian. Hatiin ang pagkain sa mas maliliit na bahagi kung kinakailangan. Halimbawa, imbes na isang malaking plato ng kanin at ulam, hatiin ito sa dalawang beses. Konti sa tanghali at konti sa merienda. Sa ganitong paraan, hindi biglang mabibigatan ang katawan at hindi kayo mahihilo pagkatapos kumain. Isa pa ay ang paglalakad o pag-unat ng katawan pagkatapos kumain. Hindi kailangang malayo o matagal. Kahit 5 minutong paglakad sa loob ng bahay o sa bakuran ay makakatulong para mas mabilis matunaw ang pagkain at mas gumanda ang sirkulasyon ng dugo. Tandaan, seniors, hindi kailangan ng gym membership. Ang kailangan lang ay galaw at disiplina. Pagdating naman sa hapon, magandang oras ito para sa banayad na ehersisyo. Maaari start stretching, maglakad sa paligid ng bahay o mag-practice ng simpleng balance exercise. Ang katawan ay parang makina. Kapag hindi pinapagana, madaling masira. Kapag pinapagana araw-araw, mas nagiging matibay at handa laban sa panghihina. Ngayon, usapang gabi. Napakahalaga ng tamang pahinga para maiwasan